Nakakita ng ganyan.
Ayun, oh. Mga kamaster, oh. Yan ang gamot. Gamot sa plat. Vulcanize.
Vulcanize,
Nagbo-vulcanize. Yun lang. Yun lang ang nagdala. Oh.
Tutupad.
<laughs> Nagtutupad yung isa.
Magaling ka pala magdamo.
Oh.
Mas magaling ka magdamo. Mga Red Boys.
Ayan, nadagdagan. Tupad. Okay, siya wala siya na.
Tupad, 2025.
Hindi, mabisa nga. Hindi ko naisip ano ako lagi nawawasakan ng panla.
Ayun, ahon na si Dilaw. Binesik ni Dandan, mga kamaster, oh. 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 Ba't malakas na ata ngayon? Mga kamaster, umaahon na. Umaahon na ang XRM. Hindi pala XRM. Rusi. Bira, todo! Ay, buka master, masyado hirap. Madulas. Okay, salida, salida. Kailangan natin. Oh. Dito. One, two, three. One, two, three. Dito, dito, dito na. Teka lang, teka lang. Buka master. Masyadong hirap ngayon. Wah! Yeah, one. Okay, tatawin mo na. Hehe. Sniper. Oh, binesik ng sniper. Wow, umuulan. Umuulan ng putik. Ayan na, si Dandan, mga kamaster, umaahon. Ayan na po. Parang mukhang magaling na ata ngayon, ah. Magaling na magtulak.
Baka umunod, kaya binabaan ko eh. Oo, tatayo yan.
Tulong, tulong lang. Oh, hinto muna, hinto muna. Oh, hinto muna. Pahinga, pahinga, pahinga.
May pagtayo ron, kaya mahirap.
Wala. Eh, kapag binira mo, yung tayo yun.
Sir, mas mahirap pa pala din dumaan.
Teka lang, teka lang. Teka lang. May ugat yan.
Ugat!
May ugat.
Sige, kaya na yan. Andyan eh.
Hindi, dini na lang. Buhatin na lang yung una. Dini, oh. Dini. Mas mahirap dyan eh.
Atras ko na lang. Kakanta lang dyan. Hindi, hindi.
Parang Joseph, huwag kang mauuskar. Malakas yan, oh.
Ayan, ayan.
Mataas eh, oh.
Diyan na lang yan. Diyan na lang yan. May bato ron eh.
Oo.
Tatayo eh.
Whoop! Yun, oh. Diretso! Namula ng puti. <laughs> Mauuskar ka dyan, may ugat. <laughs> Ayan po. Usi. Oo. Hinto muna, hinto muna, hinto muna, hinto muna. Tarik nga dito.
Mas okay dito sa gitna.
Doon, sa gilid doon. Kaya pala dire-diretso eh, may magic, ano pala eh, magic gulong. <laughs> Ayan po kamaster, umaahon, oh. Oh, oh. Basic, basic lang eh, mataas eh, oh. Oh, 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 oh. May ugat mo ah.
Kahit gaano kakapal.
<laughs>
Pag-ugat, sigurado.
Uy, nagwiwili, nagwiwili.
Angat, angat, angatin yung una.
Ah. One.
Nakasag ko yung una. Teka, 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 iangat ko yung gulong. One, two, three. Yun. Sige.
Kabana ko na sa elbow, no?
Eh.
Ay, mabigat ka rin pala.
Sige.
Okay, okay. Huwag mo itataas sa ugat, ha? Mahirap yun.
Pahinga, pahinga muna, pahinga.
Oh.
Pahinga muna, pahinga. Ayan na si Greggy. Up, yun. Malakas yan. 200 ata yan. Yun lang, kumutgot.
Patay mo na. Patay mo na. Patay mo muna. Patay. Si Oscar.
Ay, ito, yung pare ko.
Pare! Padre.
Power, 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 power!
Power kay Brad, tapos ang babatay ko sa
Basta pag nalilipad, pumunta dyan na lang. Oo nga. Diba? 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 Eh,
Karga mo.
Power of Oscar!
Naka-hazard yan, naka-hazard. Uy. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Uy, nakahasal ka kaya.
Ayaw magpatulong, ayaw magpatulong.
Isa, isa. Hila, hila pa, hila. Yun.
Hoy, nakahasal ka.
Sige, baka mabangga kayo.
Ha?
Sakay, sakay, sakay.
<laughs> Patay mo muna.
Master, ano ba nangyari rin sa idol mo?
Wala kwenta yun.
Wala kwenta.
Ila, ila. Yan na. Na, Oscar. <laughs> Ano ba nangyayari yan? <laughs>